Kapag ang isang matandang salita ay hindi na nagagamit o hindi na naririnig, ay malamang ito ay malilimutan na ng mga susunod na salinlahi. Kung nagkagayon ay napakahirap, napakahirap na ito ay makabalik sa pang-araw-araw na pakipagtalastasan. Kaya't kung merong ganong salita na nalimutan na ng matagal na panahon, ito'y nakabalik, no, sa panahon ngayon, aba, ay dapat tayong matuwa at magtanong, paano kaya yun nakabalik? Samantalang karamihan na ng mga kabataan ngayon at yung ibang hindi pa naman gaanong katandaan, ay mas pinipili pa yung salitang Ingles sa pagpapahayag ng kanilang baway nararamdaman, naiisip, o pagkukwento ng mga karanasan. Kapag ganito, no, merong isang matandang salita na hindi lang basta nakabalik eh, sumikat pa eh, naging tanyag ng husto. Naririnig na muli sa mga balita, sa mga usapan at paliwanagan. Aba ay mapapaisip tayo, paano ba nanumbalik ang kasikatan nito? Ang isang salitang nalimutan na, ngunit nakabalik, ay itong akibat. Subalit ang anyo na ngayon ay kaakibat. Eh, upang malaman ko anong sagot sa tanong na kung paano ito nakabalik, ako'y nagsaliksik at ako naman nakabuo ng kuro-kuro. At sa palagay ko, may kinalaman yung isang serye ng superhero movie sa Hollywood. Pero mamaya na natin yung paliliwanag sa bandang dulo. Mainam na magkaroon tayo ng kaalaman pa tungkol dyan sa salitang akibat, yung mga dati nitong kahulugan nung araw. Usisain muna natin ang ilang kaiga-igayang kaalaman o fun facts tungkol sa akibat. Una, ang isa sa nakatalang pinakamatandang kahulugan ng akibat ay to acquire property o mga lupain o real property. Halimbawa, hangad ni Don Pedro na umakibat ng palayan sa San Diego. Ikalawa, ang isa pang naging kahulugan ng akibat ay attach o attachment. Mapapansin na ito rin ang ibig sabihin ng salitang kabit. Nakahawig din ang anyo sa pagbabaybay sa akibat. Ang salitang kabit ay kung sa Ingles ay common o basic word. Ang akibat naman ay isang intermediate word. Karaniwang sinasabi na magkabit ka ng isa pang sampayan. Hindi sinasabi na mag-akibat ka pa ng isang sampayan. Isa pang halimbawa, ang pagkaalis ng maraming akibat, sabit at kung ano-anong mga palamuti sa labas ng damit ay ipinadali-dali kay Turing. Sinulat ni Lope K. Santos noong 1979. At ang context dito ay ang damit na tinutukoy ay isang magarang damit mang kasal. Kaya ang salitang akibat ang higit na mainam gamitin kaysa sa salitang nakakabit. Ang akibat sa wikang Malayo, ikatatlong fun fact.
Sa bahasa Indonesia, ang akibat ay consequence o effect. Ang kahulugang ito ay maiuugnay din sa attach. Ngayon ay madalas gamitin sa pagbabalita ang akibat sa Indonesia, subalit ang bigkas nila doon ay akibat. Halimbawa, lima orang tewas akibat gempa. Kung isasalin ng salita sa salita, five persons killed, consequence quake. Naisama ko ang kahulugan ito sa ating pagsusuri dahil una, magkamag-anak naman ang wika ng mga Indones at Pilipino. At ikalawa, marami ring mga nalathalang pangungusap sa wikang Pilipino na may salitang kaakibat na maaari ring unawain bilang consequence. Halimbawa, sinabi ng MMDA na ang pagbaliwala sa mga traffic signs ay may kaakibat na multang 1,000 piso. Ito ay noong Agosto ngayong taon. Mahalagang malaman na ang copyright infringement ay may kaakibat na parusang pagkakabilanggo. Agosto noong taong 2021. Sa dalawang pangungusap niyan, hindi ko tiyak kung talagang consequence ang ibig ipahayag ng mga sumulat sa salitang akibat. Maaari rin namang simpleng kasama lang nais nilang ipakahulugan. Kahit ano pa, pareho namang wasto ang alinman sa dalawa. Ikaapat, ang akibat ay nangangahulugan din ng entourage o accompaniment. Sa mga panitikang Pilipino na nalathala noong panahon ng mga Amerikano, ito ang kahulugan na pinakalumaganap. Halimbawa, ang kahuli-hulihan sa hanay ay isang pulutong ng di kakaunting impanterya at ang mga akibat o akbay sa Gobernador General. Sinulat ni Martin Venago taong 1929. Ang salitang entourage sa Ingles ay ang ibig sabihin ay ang kasama ng isang mahalagang tao sa kanyang lakad. Sa halimbawang pangungusap, ang Gobernador General ang mahalagang tao na may mga akibat. Ang karaniwang kabilang sa mga akibat ay ang mga tanod, iba pang pinuno na may mabababang ranggo, mga alalay o alipin pa nga noong unang panahon, at minsan ay may payaso at kung sino-sino pang nais na isama ng halimbawa ng hari o kung sino mang makapangyarihang tao. Kahit na ang akibat ang na entourage ang kahulugan, ang pinakasikat sa lahat ng akibat noon ay hindi na ito naibalik sa pagbabalita natin ngayon. Di ba't makailang ulit na naglakbay ang ating Pangulo, pati na yung mga dati ring Pangulo sa ibang bansa. At sa lahat naman ng mga paglalakbay niya ay parati ng may kasama o maraming kasama. Subalit pag ibinabalita na ang naririnig natin ay delegasyon, entourage o mga kasama, ngunit wala na ang salitang akibat. Ginagamit din noon ang akibat na hawig ng entourage o parang variant na ibig sabihin ay crew.
Halimbawa, nasalakay ang lantsang kanyonera sa Laguna de Talisay, samsam ang lahat ng mga kanyon at pusil na taglay at napagpapatay sa taga ang mga Kastilang akibat. Inakda naman ni General Artemio Ricarte ng nalathala noong taong 1927. Dito, ang lantsang kanyonera tumbas ng mahalagang tao na may akibat. Ikalima, kakatwang kahulugan ng akibat na hinugot sa entourage. Kasabay ng paglalatag ng demokrasya sa Pilipinas sa ilalim ng patnubay at kapangyarihan ng mga Amerikano, pinahintulutan ang mga Pilipino na humawak ng iba't ibang katungkulan sa pamahalaan. Ito man ay pamamagitan ng halalan o sa pagtatalaga o appointment. Kapansin-pansin ano na maraming politiko Pilipino na nakalasap ng kapangyarihan ay may mga naging gawi. Isa na rito ay ang pagsasama nila ng banda ng musiko sa kanilang mga lakad. Kung malaki ang pagdiriwang na pupuntahan, buong banda ang musiko ang akibat. Kung maliit lang naman ang pagdiriwang, mga apat na musikero lang ang kabilang. Dahil ang gawing ito ay tila ba pasikat lang o kung sa panahon nga ay paepal lang, ang pag-aakibat ng musikero, pinagtangi tuloy sila o na-single out ang mga musikero nakabuntot sa politiko at sila na lamang ang itinuring na akibat. Kaya ang akibat ay naging synonymous sa musikero o sa isang sikat na pantanghaling palabas sa telebisyon. Noong mga unang araw matapos mainunsad ang karakter o tauhan ni Mayor Jose Manalo, makikita na may kasama siyang banda ng musiko sa pagdalaw niya sa barangay. Maaari niyong tingnan yon bilang bahagi lamang ng pagpapaganda ng produksyon. Subalit batid naman natin na karamihan ng manunulat sa palabas na yun ay maituturing ng mga henyo. Kaya sa tingin ko yun ay isang simple o sa Ingles ay subtle na komentaryo sa mga gawin ng ilang politiko. Di ba't di naglaon ay lantaran na o in your face, sabi nga, na nilang pinakikita si Mayor Jose Manalo nagbibigay ng mga bagay-bagay na may larawan niya. Makalipas ang ilang pagpapalabas, nawala na rin ang mga musikero. Sa halip ay nagpapatugtog na lang ng musikang pangkampanya. Kaya hindi naman ang nangyari sa tunay na buhay. Pumasok na kasi ang mga recorded music at sound system. At ito ay nagpaluma na sa mga musikero, hindi na kailangan ng kanilang serbisyo o kanilang pag-akibat. Dahil dyan, nawala na sa uso ang bansag na akibat sa mga musikero. Dito mo tayo sa pagsusuri ng salita. Maaring naging dahilan ng pagkaunti ng paggamit ng salitang akibat sa pakikipag-usap. At tulad din ng marami pang ibang katutubong salita, higit na ginamit ang salitang Ingles ng mga Pilipino magmula noong panahon ng Amerikano. Kaya't sa katagalan at pagsalin ng lahi, maraming katutubong salita ang naisantabi o nalipasan ng alaala. At ano naman ang maaring dahilan ng pagbabalik ng salitang akibat sa sirkulasyon? Sa wari ko, malaki ang naging ambag ng pelikulang Spider-Man na ipinalabas noong taong 2002 sa muling pagkabuhay ng salitang kaakibat sa anyong kaakibat. Siya pong tunay. Palagay ko'y malaki ang naitulong ng pelikulang ito, bagamat ito'y Ingles, sa pagbalik ng kasikatan ng kaakibat. Sa sine po kasing iyon, mapapanood ang isang kasabihan o adage sa Ingles na "With great power comes great responsibility." Ito ay binanggit ni Uncle Ben habang pinapayuhan si Peter. Si Peter naman, siya ay may kapangyarihan para maging si Spider-Man. At bagamat marami ang bersyon ng kasabihan niya na nauna na sa mga nauna nang nailathalaw na ipalabas, doon sa pelikulang Spider-Man noong 2002, doon tumatak ng todo sa mga Amerikano ang kasabihan na yon at mula noon ay madalas na itong nababanggit o nako-quote, sabi nga, sa ibang larangan, tulad pa kung may nababalitang pagmamalupit ng mga pulis sa karaniwang mamamayan ay, o police brutality, lumalabas ulit yung kasabihan na yan. Hindi natin kailangan pang idiin pa na napansin din ng mga Pinoy ang kasabihan na yon. With great power comes great responsibility. At maraming Pilipino na nakakapanayam, nagpapaliwanag sa radyo at telebisyon, sila rin ay bumanggit sa kasabihan yon kung nararapat sa paksa. Natural lamang na isasalin din nila ito sa wika natin. Ang pinakapayak na unang salin ay kasama ng ang malaking kapangyarihan, ang malaking responsibilidad, o kaya ang kasama ng malaking kapangyarihan ay malaking responsibilidad. Ngayon, upang magtunog na isang kasabihan naman yun, no, pinalalim pa nila ang salin ng comes with. Kaya sa paghagilap nila ng mga lumang salita, ayon, na nagamit nila yung kaakibat. Kaakibat ng malaking kapangyarihan ang mabigat na tungkulin. Dito ay tawagin natin pattern number 1 yan, o unang pattern. Ang ikalawa naman ay ang malaking kapangyarihan ay may kaakibat na mabigat na tungkulin, o pattern 2. Dito po ay mapapansin na natin na hindi na akibat ang ginagamit, kundi kaakibat. Pansinin natin ang ilang pangungusap na nailathala sa panahon ngayon. Kaakibat ng pagtataas ng ranggo ng mga pulis, ang pagiging responsable at tapat sa kanilang tungkulin. Ito ay sumunod sa pattern number 1. Hinalaw sa isang balita sa Bandera noong Enero ngayong taon. Ang pagnenegosyo ay isang pribilehiyo na may kaakibat na responsibilidad at pananagutan. Ito ay halaw sa Filipino Star ngayon noong Hulyo ngayon ding taon at ito ay sumunod sa pattern number 2. Napakarami pa akong binasa ng mga balita at naghanap ako ng salitang kaakibat at karamihan naman sa kanila ay sumunod sa kanyang mga pattern. Kaya malakas ang aking paniwala na nakatulong ng husto ang kasabihang with great power comes great responsibility sa pagbuhay sa salitang akibat. Sa kabuuan, 8 ang pelikulang kabilang sa serye ng Spider-Man na ipinalabas sa Pilipinas. At may dalawa pa doon sa walong iyon na bumanggit muli sa kasabihan na may kaunti namang pagbabago. Kaya dahil dyan ay patuloy na naipapaalala sa atin ang kasabihang Ingles na kapag isinalin sa wika natin ay may salitang kaakibat. Bagamat para sa marami ang kaakibat ay kasama. Ginagamit na rin ito ngayon bilang attachment, yung dating kahulugan, affiliate, o kaya ay prerequisite. At napansin natin wala nang gumagamit ito bilang entourage. Sana naman po ay sa kasikatan nito ngayon, sana naman ay hindi natin ito gamitin sa mga pagkakataon na higit naman na tugma yung salitang kasama, kabilang o kalakip, para hindi naman ito maging malabnaw. Baka humantong tayo sa mga ganitong klase ng pangungusap. May kaakibat na po bang inumin ang burger meal ninyo? Bilang pagtatapos, hindi naman tayo maaaring umasa na palaging may isang kasabihan na sisikat mula sa pelikulang Hollywood na isasalin natin na gagamitan ng matatandang salita. Ganun pa man, may natutuhan tayong aral dito na ang matandang salita ay maaaring ipakilala natin muli sa pamamagitan ng mga panitikan na maaari nating isulat. Sa mga pag-uusap naman o talastasan, gumamit tayo ng mga kahit isa o dalawang mga matatandang salita na hindi na gaanong nagagamit.